Mga mare!
Ha? Uy, ano nangyari sa'yo?
Ay, sorry, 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 sorry.
Ano ba yan?
Nangyari, Daddy Bill?
<clears throat> Ano ba itong kinakain ko?
Ay, naku, huwag ka nang kakain yan.
<laughs> Hindi, ito na lang.
Bella, ha?
Diba, ito, bagong taon ngayon. Kunwari, isa kayong mga manghuhula. Anong mga powerful prediction para sa inyo sa 2021? Aling Veronica. Ikaw.
Ako tingin ko, ha, ang prediction ko, ang Lunch Out Loud magiging #1 noontime show.
Ha?
Oy.
Claim it.
Sa TV5.
Oo.
Okay yun.
Pagkatapos,
Nakipag-compete sa sarili <laughs> stasyon.
eventually, sa Pilipinas, sa buong mundo, sa universe, at sa ibang planeta, sa mga alien.
Ibe.
Total, oo, palabas na ang mga aliens.
Oo, yun lang.
Ang galing, no?
Alam mo ako, Daddy Bills, eto ako nararamdaman.
Oh, yes.
Ayan na! Ayan na!
Oy! Sinapian.
Uy, ayun na.
Ang ganda, Daddy Bill.
Sinapian ng bumbilya.
Ito ang aking prediction. Isa sa mga host ng Lunch Out Loud ang magkakaroon na ng boyfriend.
Teka, sandali lang. Ano ba ang house?
Ha?
<laughs> Isa sa mga house ng Lunch Out Loud.
Isa sa mga host.
Ah, ayo.
Isa sa mga host ng Lunch Out Loud magkakaroon na ng jowa
Sino yan, Mare?
Oy.
dahil 3 years na siyang walang jowa.
Oh.
National television.
Kulay!
Itago natin siya sa pangalang
Huwag na nating pangalanan. Ano ba ang kulay ng suot?
Brown!
Ayos!
Teka, naka-brown din ako.
Para magsasayaw nga kami ni Daddy Bills eh.
Oh my God!
Maring Becky, 3 years na siyang walang jowa.
3 years nang walang jowa.
Oo. Ay, naku, baka sarado na yan.
Yung puso ko!
<laughs> Parang ito, 3 years na rin sarado yan eh.
Bibigyan ko na lang kayo ng isang letra. Ang hirap nito hulaan.
Ay, nako.
Ano?
Ayan, ito yung
Ah.
letter K.
Hoy! Sino?
Oy.
Taray.
<laughs>
Casey.
Oh.
O, ikaw naman, Zoray, kung manghuhula ka, anong prediction mo para sa'yo?
Ako, kasi kagabi, nag-aral ako ng bumasa ng bolang kristal. Ang nakita ko, pagpasok daw ng 2021, ang itsurang ito ay gaganda.
Hindi matutupad yung prediction mo, sinasabi ko sa'yo.